Ako kita
Ay, pagkasabi mo kay Kuya ninyo po rin, alam ko ng plaka. May plaka pa naman dito nakabit dito nakabit.
Ngayon, nalimutan ko ikabit na pala yun.
Bigat may plaka dito eh.
Kaya mo. Pagka ako, nakakabit ko siyang bukas.
Magkano order mo sa ganito?
8, 5, 600 plus yan.
Maka-order sa TikTok Shopee ng babae.
TikTok siya. Ah, meron din na order sa TikTok.
Meron. Na-order ako sa TikTok.
Naka-order na rin kami din eh.
Naka-order ka na rin ng babae doon?
Ay, hindi.
Ito mga ka-housewife, ang nabili ko.
Pinaman yan.
Patingin nga ng ginto.
Ah.
Ayan, ginto mga kabesi.
Ah. Mga kabesi. Kitang-kita niyo naman ho yan. Aba, kulang isang kilo. Magtago kayo ng ganito mga kabesi.
Nabili po niya battery.
Ayan mga kabisi.
Sira.
Ako'y magagrinder na mga kabisi.
Gagrinder muna ako inyo na yung maano ng rep.
Oh, isuro mo.
Pinapagtripan ako may ginati mabila oh. Ako lagi yung nabit picture-picturean.
Gwapo ka raw.
Ano yan, tanso o aloy?
Ah, alamin pa.
Yan po ang kanyang kalakal. Tutubo naman siguro siya ng... Magkano puhunan mo dito?
Mura lang.
Mura lang.
2,000 lang.
Tubo ka naman siguro dito ng mga 300.
Ay, sa Ate Mabel, pinapatalo ko sa pata.
Pero doda na ako din eh.
Una ko niyo na. Mamaya ako na magbubutas. Ari nga yung pinakyo ko na 400 kasama yun.
Ayan, naka-grinder na po siya.
Hindi pala kalatin natin, ano?
Yan po yung nabili ng bayaw ko kahapon.
Ah, kay Churian?
Ayan. Oo. Yan po yung nabili ng bayaw ko kahapon. Ayan. Kahapon ba? Ay, isang araw ano? Isang araw po. Mainit po dito ngayon sa San Jose, Batangas. Maganda po ang araw. Ayan. Marami na naman bakal kailangan naman siguro i-deliver. Magandang umaga po muli. Bye-bye.